Ano mangyayari kapag ang isang tao ay hindi nagsisimba? Kailangan ba ang pagsisimba para makapasok sa langit? Yan yung ating aalamin sa video na ito. Maaaring natanong nyo na yung bagay na ito, na okay lang bang hindi na ako magsimba kasi nananampalataya naman ako sa Panginoong Kristo personally, nagbabasa naman ako ng Bible, nagpe-pray naman ako, nanonood naman ako ng mga videos patungkol sa ating Panginoong Diyos. So maaaring yun ay sapat na para sa pananampalataya ko sa ating Panginoong Kristo. So pwede ba yun na yung pananampalataya natin ay personal na lang at hindi na tayo a-attend ng church? So ang sagot natin dyan, hindi ka dadalhin ng pag-attend mo sa church doon sa langit. Hindi yan yung magliligtas sa'yo. Kasi may ilan na sinasabi nga natin na regularly uma-attend sila ng church. Kaya lang hindi sila tunay na mananampalataya ng ating Panginoong Kristo. Namumuhay pa rin sila sa kasalanan. So hindi natin pwedeng sabihin na sila ay ligtas na kahit uma-attend sila ng church. Kasi mga kapatid, alam naman natin na yung magliligtas sa atin ay yung pananampalataya natin sa Panginoong Kristo. Yung personal na pananampalataya natin sa Kanya. Hindi yung pag-attend-attend lang sa church. Napakahalaga na meron kang isang personal na relasyon sa ating Panginoong Kristo para ikaw ay makapasok sa langit. Kasi mga kapatid, alam naman natin na yung daan lang patungo sa langit ay walang iba kundi yung ating Panginoong Kristo. Ngayon mga kapatid, ang tanong, bakit meron pang konsepto ng pag-attend sa church kung sinasabi nga natin na hindi ito yung magliligtas sa atin? Ngayon, bagamat hindi ka ililigtas ng church, pero tandaan mo na yung church pwedeng maging daan yan o tulay para ikaw ay maligtas. Halimbawa, kung may nag-invite sa'yo sa church, tapos doon mo na-encounter yung ating Panginoong Kristo at tinanggap mo siya. So doon makikita natin na ginamit yung pag-attend mo sa church para makilala mo yung ating Panginoong Kristo. Marami sa atin dito na in-invite lamang sa church at dahil na-invite sila sa church, nakilala nila yung ating Panginoong Kristo. So imagine mo kung hindi ka pumunta sa church, eh hindi mo makikilala yung ating Panginoong Kristo. Bukod dyan, tandaan din natin na yung church, hindi yan yung lugar o kaya man yung gusali na pinupuntahan natin every Sunday. Originally, kung babasahin mo yung Bible, yung church, ito ay yung mga tao, yung mga grupo o yung mga tao na nananampalataya sa ating Panginoong Kristo. So kung nananampalataya ka sa Panginoong Kristo, kasama ka sa church, ikaw ay church. Importante mga kapatid, bilang isang iglesia at kasama sa iglesia, hindi pwede na ikaw ay nag-iisa lang. Kapag nagsasama-sama ang katawan ni Kristo na sumasamba sa Kanya, yun ay nakakatulong para sa pagpapalakasan. At yun nga, para sa spiritual growth ng isang mananampalataya. Yung unang mga mananampalataya o yung unang iglesia noon, nung nagsisimula sila, walang konsepto ng church tulad ng konsepto ng church natin ngayon. Na yun nga, may iba't ibang mga gusali at iba't ibang itsura ng simbahan. Sila nagkakatipon-tipon lamang sa isang lugar o tahanan at yon, masasabi na natin na yon ay church. So ano ang ginagawa nila noon? Basahin natin yung Acts chapter two verse forty-two. Inilalaan nila ang kanilang mga sarili upang matuto sa turo ng mga apostol. Magsama-sama bilang magkakapatid, magsalo-salo ng pagkain ng tinapay at manalangin.
So yun mga kapatid, yung pinaka-purpose kung bakit tayo uma-attend sa church. Babalik lang tayo sa original, sa sinasabi ng Biblia. At yan yung sagot natin sa tanong na bakit kailangan pang mag-church. So ngayon, kaya tayo uma-attend ng church kasi sinusunod lang natin o ginagaya lang natin kung anong ginagawa ng mga unang mananampalataya noon, yung unang iglesia noon. So bagamat nag-evolve na yung church natin ngayon habang tumatagal yung panahon, pero ang pinakamahalaga dito mga kapatid, nagsasama-sama yung mga mananampalataya ng Panginoong Kristo. Actually, kahit saan yan, kahit nasa ilalim ka lang ng puno ng mangga, basta nagsasama-sama yung mananampalataya at ginagawa itong binasa natin na ito, yun ay makukonsider natin na church, kahit wala yung gusali. Kaya mahalaga mga kapatid na dapat umaattend tayo ng church kasi nga, yan yung makakatulong sa atin para mas makilala pa rin yung ating Panginoong Diyos. At yun nga, makasama natin yung mga kapwa nating mananampalataya sa Panginoong Kristo. Bukod dyan mga kapatid, kaya tayo umaattend ng church kasi ito yung kalooban ng Diyos. Ito yung gusto niya para sa mga mananampalataya ng Panginoong Kristo. Basahin natin yung Hebrews chapter ten verse twenty-five. Huwag nating kaliligtaan ang pagdalo sa ating mga pagtitipon gaya ng nakasanayan ng iba. Sa halip, palakasin natin ang loob ng isa't isa, lalo na ngayong nakikita nating malapit na ang araw ng Panginoon. So kaya pala tayo umaattend ng church kasi sinusunod natin yung kalooban ng Diyos. Ngayon mga kapatid, kung hindi ka a-attend ng church, ibig sabihin hindi mo sinusunod yung kalooban ng Diyos. Kaya mga kapatid, napakahalaga na talagang umaattend tayo ng church regularly kasi pagpapakita yan na tayo ay sumusunod sa Kanya. At nakita rin natin sa binasa natin na nagkakaroon ng pagpapalakasan kapag umaattend tayo ng church. So ibig sabihin yan mga kapatid, kung nanghihina ka spiritually, kailangan umattend ka ng church kasi naandun yung kapwa mananampalataya mo. Kaya pala tayo umattend ng church para mas lalo tayong lumakas. At yun nga, lumakas yung loob ng isa't isa. Para kasi yung uling, kapag mag-isa ka lang, mahina yung baga. Pero kapag nagsama-sama ang mga uling, lalakas yung baga niyan. Mag-aapoy yan. So ganun yung gusto mangyari ng ating Diyos. Kung mag-isa ka lang, mahirapan ka, matagal yung paglago mo spiritually. Pero kapag sasama ka sa mga kapwa mo mananampalataya, mas lalakas yung loob mo. At yun nga, mas mag-aapoy ka para sa Panginoon. Nakita natin na yung kaligtasan, makakamit lang natin yan sa pamamagitan ng pananampalataya natin sa ating Panginoong Kristo. At yun nga, hindi sa pag-attend ng church. Pero mga kapatid, kahit na ganyan, alam naman natin na yung kaligtasan, yung bunga niyan ay good works o kaya man yung pagsunod sa ating Panginoong Diyos. So paano natin mapapakita yung good works o kaya man yung pagsunod natin sa ating Panginoon? So isa na dyan mga kapatid, yung pag-attend natin sa church regularly. Kasi nga mga kapatid, nakita natin na yung pag-attend sa church, pagsunod yan sa kalooban ng Diyos. So kung talagang tunay kang ligtas, dapat uma-attend ka ng church. Kasi mga kapatid, yun yung bunga ng kaligtasan mo. Sumusunod ka sa kalooban ng Diyos. Kasi mga kapatid, dito sa church, ito yung lugar na kung saan napapakita natin yung pagmamahal natin sa mga kapwa natin. Yun nga, napapalakas natin yung isa't isa. Nakakapaglingkod tayo sa ating Panginoong Kristo sa anumang paraan. So mas magagamit natin yung ating mga spiritual gifts para sa Diyos kapag tayo ay nasa church. At syempre, mas mag-glorify natin yung Panginoon kapag tayo ay umaattend sa church. So mga kapatid, dapat bigyan natin ng time yung ating Panginoong Diyos.
Kasi isang araw lang naman yung hinihingi sa atin ng Diyos, bakit hindi pa natin minsan maibigay? Hinayaan tayo ng Diyos na gawin natin yung mga gusto natin, yung trabaho natin, yung pag-aaral natin, o kaya man kung ano man yung mga ginagawa natin sa araw-araw. So bakit hindi natin maibigay sa Diyos yung isang araw para sa Kanya? Actually, hindi naman yung buong araw yung hinihingi niya eh. Yung pag-attend sa church, minsan two to three hours lang yan. Pero bakit minsan hindi magawa ng mga tao? Yung ibang bagay na bibigyan natin ng time, pero yung Diyos natin na naglikha sa atin at nagpala sa atin, hindi natin nabibigyan ng time. So dapat naiisip nating mga mananampalataya yon. Tandaan niyo po mga kapatid na yung ating Panginoong Kristo, ginawa niya yung lahat para sa inyo. Bumaba siya mula doon sa langit at yun nga dito sa lupa, namatay siya para sa ating lahat. So doon pala makikita natin sino tayo para hindi umattend ng church. Kung yung Panginoong Kristo ginawa niya yung lahat para sa atin, dapat gawin din natin yung lahat o yung best natin para sa ating Panginoong Kristo. At pwede natin ipakita yon sa pag-attend natin sa church linggo-linggo. Tandaan nyo mga kapatid na unahin nyo dapat yung ating Panginoong Kristo. Gawin nyo siyang priority sa inyong buhay dahil ganyan yung ginawa sa inyo ng Diyos. Kayo yung naging priority ng ating Panginoong Kristo. Kayo ang laging nasa isip ng ating Panginoong Kristo. So dapat ganun din po tayo mga kapatid. Ibigay natin yung oras natin para sa Panginoon, para sa pagsamba sa Kanya doon sa simbahan. Tandaan nyo mga kapatid na isang katawan tayo sa ating Panginoong Kristo. Mahirap mag-function yung isang katawan kapag kulang yung isang parte nito. Kailangan na andun lahat dapat kompleto. Kung hinahanap mo yung purpose mo, tandaan mo, mas makikita mo to doon sa simbahan. Tandaan mo kapatid na kailangan ka sa church. Hinihintay ka ng Panginoong Kristo na umattend doon sa church. Basahin natin yung First Corinthians chapter twelve verse eighteen to twenty. Subalit inilagay ng Diyos ang bawat bahagi ng katawan ayon sa kanyang kalooban. Kung ang lahat ng bahagi ay pare-pareho, hindi iyan maituturing na katawan. Ngunit ang totoo ay marami ang mga bahagi, ngunit iisa lamang ang katawan. Lagi niyong tatandaan na kapag umaattend kayo ng church, dyan nyo mas makikita yung potential nyo spiritually. At yun nga, sabi ko nga sa inyo, dyan mas lalabas yung spiritual gifts nyo. So kung gusto mo bang mas mag-mature ka spiritually, umattend ka ng church regularly. At syempre hindi lang natatapos doon. Kasi kapag umattend ka ng church, dapat meron kang gawin para sa Panginoon. Dapat maglingkod ka sa Kanya. Dapat magpagamit ka sa Kanya doon sa Kanyang iglesia. Muli mga kapatid, sasabihin ko sa inyo, yung pag-attend mo sa church, hindi ka niyan dadalhin sa langit. Pero mahalaga na uma-attend ka ng church bilang pagpapakita ng pananampalataya mo sa Panginoong Kristo. Tandaan mo na yung pag-attend mo sa church, pwede nga yung way ni Lord para mas mapalapit ka sa Kanya. At yun nga, para mas lalo kang lumago spiritually. Nakita rin natin na yung church, pwede nga yung maging daan para ikaw ay maligtas. Pero hindi siya talaga yung magliligtas sa'yo. Ngayon mga kapatid ko, yung church, pwede nga yung daan para ikaw ay maligtas. Yung di mo naman pag-attend sa church, pwede yan din yung bridge para naman ikaw ay mapahamak at mapunta sa impyerno. Kasi kapag hindi ka uma-attend ng church, pwedeng ikaw ay unti-unti manlamig. At kapag nanlalamig ka, pwede rin na unti-unti kang mapalayo sa Panginoong Kristo. So kapag nangyari yon, mahahatak ka ni Satan at pwede kang mapahamak. So mga kapatid, mahalaga na nag-a-attend tayo ng church para yun nga, hindi tayo basta-basta maatake ni Satan at magkaroon pa ng pagkakataon na tayo ay tumalikod sa ating Diyos.
Mahalaga na umaattend tayo sa church para mas lalo tayo mag-apoy sa pananampalataya natin sa Panginoong Kristo. Dahil doon tayo nagsasama-sama bilang isang iglesia, bilang isang katawan ng ating Panginoong Kristo. Pero mga kapatid, tandaan nyo rin na hindi lahat ng umaattend ng church ay tunay na mananampalataya. Meron din mga pekeng Kristiyano na tinatawag tayo. Pero mga kapatid, dapat hindi lang tayo basta-basta umaattend ng church. Kasabay ng pag-attend natin sa church, dapat nakikita sa atin yung bunga ng pananampalataya natin. Dapat mas lalo tayong sumusunod sa kalooban ng Diyos. At yun nga, hindi na tayo nakikiayon sa takbo ng mundo na ito. Kapag ikaw ay umaattend na sa church, dapat ang nakikita na sa'yo yung ating Panginoong Kristo, hindi na kung ano yung pangmundo. So nakita natin biblically, practically, sa lahat ng aspeto ng buhay natin bilang mga Kristiyano, napakahalaga ng pag-attend sa church. Ngayon kung wala ka pang ina-attendan na church, sa susunod na video talakayin natin kung ano nga ba yung mga church na dapat nating tingnan. Kung saan nga ba dapat tayo umattend na church na magpapalago sa atin spiritually. So yun lamang mga kapatid ang gusto kong ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli, magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.